Hindi ka ba nagtataka na sa kabila ng lahat, nagdarasal ka pa rin, umaasa ka pa rin na may magandang mangyayari sa'yo? Ang totoo, hindi ikaw ang nakahawak, siya na ang nakahawak sa'yo kasi matagal ka nang nakabitaw. Ayaw ka lang niyang pakawalan sapagkat marami pa siyang plano sa iyong buhay. Do not stop hoping. Do not stop praying. Do not stop believing. Kahit na your world is crumbling. Anong sabi sa Ebanghelyo? Your redemption is coming. Lalong-lalo na yung marami ng pinagdaraanan sa buhay niya ngayon. Ang dami nang nangyayari sa buhay mo. Ano? Sasabihin ng Diyos, ibukas mo ang mata mo. There's more! Marami pang mangyayaring ikadadown mo. Hindi ganun ang Diyos. Kung marami nang nangyari sa iyo and yet you're still believing, God is telling you, keep watch. Your redemption is coming. The solution is coming. The blessing is coming.